Oh, mga idol. Galing kaming Claveria, minalas talaga.
Oh, panlaw.
Ayan oh, nadali yung
Abo na nga ni magluwas ining
lao, ubos yung bearing, mga idol. Wawa naman yung motor ko. Oh, basag oh. Wala na oh. Nakahiga na yung motor ko, mga idol oh. Mabutit andito si Kuan. Nadaanan kami ni Kuya Ipi. Salamat kay Kuya Ipi sa tulong. Sama ko si Ninong Nil. Yan oh. So, alanganin na kasi malayo dito sa tindahan at shop. Dito pa kami sa may Kalpi banda. Boundary ng Tuburan. So, ikakarga na lang siguro namin itong motor ko sa tricycle. Titingnan namin kung kasya. Wala. Pag inabot ka talaga ng di mo asahan. Yan, dito namin ikarga, mga idol.
Pero naman ang gamit mo ata ibababa yun kay ayos.
So, dadalhin namin to sa Makahoy para ipaayos.
Itong saro mo nag-aandar ito?
Iyo.
Ah.